Magandang araw. Meron na naman po tayong isang video ng Usapang U. Medyo matagal-tagal na po tayong hindi nagkaroon ng video dahil naging abala sa pagbubukas ng ating lipunan matapos ang COVID-19 sa bagong normal na setup. Magandang pag-usapan natin ngayon ang imahe at pag-atake sa karapatan ng mga unyon o karapatan ng mga manggagawa na makapagbuo at makapagtayo ng unyon. Pero gaya ng ibang karapatan, importante ho na sinusulong at pinapanindigan ang mga karapatan na to. Tulad ng karapatan maging malaya, karapatang makapagpahayag, karapatang mabuhay. Lahat po ito ay mga karapatan na ayaw natin na mapipigilan o hindi natin maisasabuhay. So dahil dyan, gusto nating tingnan ano nga ba yung mga imahe at pag-atake at mga pananaw na tingin natin ay nakakasagka sa karapatan ng mga manggagawa na makapagtayo ng unyon. May mga nagsasabi na pag ang unyon ay nabuo sa isang kumpanya, ito ay mababangkarote at mapipilitang magsara. O kaya naman, kaguluhan daw ang dala-dala ng unyon at ito ay labag sa batas. Sabi pa ng iba, ito ay isang komunistang grupo at sabi ng madaming kumpanya, hindi naman kailangan magtayo ng unyon dahil kung anong pangangailangan ng kanyang mga manggagawa ay kanya namang ibinibigay. Pero tingnan natin, pag ba nagtayo ng unyon ay magsasara at mababangkarote ang kumpanya? Kailangan po natin tingnan na ang unyon ay mabuti at responsableng partner ng kumpanya sa pagpapatakbo ng kanyang negosyo. In fact, madami sa mga top corporations ng bansa, top 500, top 1,000 corporations, at yung mga nakikita nyo sa screen ay ilang mga kumpanya na mga kilala at malalaki sa loob ng ating bansa. Pero meron po silang union. Yung mga affiliates nga ng PTGWO includes yung mga malalaking kumpanya tulad ng Coca-Cola, San Miguel, Maynilad, Manila Water, Nestle Philippines, Security Bank, Petron at Shell. Ang dami pang iba. Ang Jollibee mismo ay may union. So, hindi po sila nabangkarote. Hindi nagsara ang mga kumpanya na to nang matayuan sila ng union. Sa kabaliktaran, In fact, nakatulong pa ho ang unyon upang mapaunlad ang produktibidad, ang profitability at competitiveness ng mga negosyo na to. Itong mga kumpanyang na to ay mga awarded for having good labor management relations at HR practices na dahil sa kooperasyon at pagtutulungan ng union at ng management ay naging mayabong at maunlad ang mga kumpanya na to. Yung iba, ang union ay dekada, dekada na pong nakatayo sa loob ng kumpanya. So, hindi ho totoo na pag nagtayo ng union ay magsasara dahil kung talagang magsasara, yung top 500 corporations na mahigit 90% ay may union ay dapat nagsipagsara na. Pero hindi po. Pero assuming, kung magsasara isang kumpanya, mas dapat may dahilan na may union sa loob ng kumpanya. Dahil kailangan natin ng magiging boses ng mga manggagawa na siya magpoprotekta sa kanyang mga karapatan at interes. Kailangan natin na masiguro na pag nagsara ang kumpanya, mababayaran ka ba? Babayaran ka ba ayon sa batas? Meron bang sapat na dahilan ng kumpanya para magsara? At igagalang ba nito ang iyong karapatan para sa security of tenure at pagsunod sa mga labor standards? May proseso po kasi yan para magsara ang kumpanya. Kung hindi tutuparin ito ng management, sino ang magsisiguro na ang karapatan at kapakanan nating mga manggagawa ay naisusulong sa panahon na siya ay magsasara? Illegal din po, hindi din po makatarungan na dahilan ng pagsasara ng kumpanya ang pagtatayo ng unyon. Ito'y labag sa mga international conventions, ito'y labag sa ating konstitusyon ng Pilipinas at labag sa Labor Code of the Philippines. So, dapat nating tingnan na hindi ho dapat at hindi mangyayari na magsara ang kumpanya. Pero magki-create ba ng gulo? Kaguluhan lang ba ang gusto ng unyon sa loob ng kumpanya? Alalahanin po natin na ang unyon ay hindi ang mga leader ninyo. Ang unyon ay hindi ang mga organizer. Hindi din po ang federasyon. Ang unyon ay tayo mismo mga manggagawa. At ang sinusulong natin ay responsableng pag-uunyon. Kung ang unyon ay tayo, gusto ba natin magsara ang kumpanya? Gusto ba natin mawala ng trabaho? Gusto ba natin tayo ay maapektuhan ng ganito? Kaya po tinitignan nila na kaguluhan ng unyon. Kalimitan dahil gumagawa ng mga paraan ng kumpanya upang pigilan, upang huwag ma-exercise ng mga manggagawa ang kanyang karapatan sa pag-uunyon. Pero hindi ho dapat tingnan na kalaban ng unyon.
On the opposite, dapat tingnan ng kumpanya na ang unyon ay katulong ng management upang umunlad at lumaki ito ang ating kumpanya. Pero gusto lamang natin kasama sa pag-unlad ng kumpanya ay kasamang umuunlad tayo mga manggagawa at ating mga pamilya. Kailangan natin ang unyon dahil tinitingnan natin ang kapakanan ng kumpanya. Gusto natin itong maging maunlad. Dahil kasabay ng pag-unlad ng kumpanya ay ang pag-unlad nating mga manggagawa at ng ating pamilya. So gusto natin, bawat pag-unlad ng kumpanya, hindi naiiwanan ang mga manggagawa. Dahil, ano ba gusto ng company? Gusto niya ng masipag at produktibong manggagawa. Mangyayari lamang po yan pag mataas ang moral ng mga manggagawa. So kung meron silang collective bargaining agreement o CBA na may oportunidad na makapag-negotiate ng kanilang dagdag na sahod, mga benepisyo, at iba pang terms of conditions of employment, tataas ang kanilang moral. Magiging disiplinado dahil ang union mismo ay pwedeng makatulong sa pagdidisiplina ng mga empleyado ng kumpanya na mismong miyembro din ng union. Bababa ang cost of production. Bakit? Pag masaya ang mga manggagawa, produktibo sila, mas mababa ang cost. Hindi binababa dahil binababa ang gastos dahil binabawasan ang sweldo ng manggagawa. Kabaliktaran po, itaas natin ang sweldo at benepisyo para mas mataas ang moral nila. Pag mas mataas ang moral, meron silang produktibong performance sa paggawa. So, gusto natin balikan, tingnan natin ang sinasabi natin. Pag may union, magkakaroon ng boses sa mga proposals kung paano ba, kasi pag individually pong ginagawa yan, mag-improve ng productivity, halimbawa mag-suggest ang empleyado, ganito pa gawin natin, hindi din naman yan papakinggan eh. So, importante na may boses upang maiparating yung interest ng mga manggagawa na kasabay ng pag-unlad ng kumpanya ay magkaroon ng kasabay na pag-unlad ng mga empleyado. So, labag nga ba sa batas ang pagkakaroon ng union? Sa kabaliktaran, in fact, ginagarantiyahan ng batas ang pagkakaroon ng union. Karapatan ito ng mga manggagawa. Batay sa Article 3, Section 8 ng ating Constitution, malinaw na sinasabi ang karapatan ng mga tao na makapagtayo ng asosasyon o unyon ay karapatan na hindi dapat sagkaan o hindi dapat pigilan ng kahit sino man. At sinasabi din sa Article 13, Section 3 ng ating Konstitusyon, the state shall afford full protection to labor, both in the unorganized and organized establishments overseas at saka dito sa ating bansa. Malinaw dito na ginagarantihan ang karapatan ng mga manggagawa to self-organization, collective bargaining and negotiations, and peaceful concerted actions. But nakikita nyo din ang mga probisyon ng Labor Code na may mga listahan tungkol sa karapatan ng mga manggagawa sa ilalim ng ating batas ng labor dito sa ating bansa. So, Article 253, sinasabi na lahat ng mga empleyado ay may karapatan to self-organization, to form, join or assist labor organizations for purposes of collective bargaining. So, nakikita nyo dyan na pati sa Article 257, bawal pigilan o i-restrain o i-coerce o i-discriminate o pakialaman ang karapatan ng mga manggagawa para sa pagtatayo ng unyon. Ito ay bawal at maaaring maituring na gawaing kriminal, hindi lang administratibo. So, binabalaan ng lahat na batay sa Article 257 ng ating Labor Code na dapat ay huwag sagkaan, huwag pigilan ang pagtatayo ng unyon. So, bawal ba ang unyon? Hindi po. Ito ay kinikilala sa ating bansa ng ating mga batas, pati sa international o sa global front. Malinaw ang paggarantiya ng mga batas para sa pagtatayo ng unyon, sa pagsusulong ng collective bargaining, pagtugon sa kanyang mga hinaing, pagsusulong ng mga karapatan para sa security of tenure, sa ligtas at malusog na workplaces at pagkakaroon ng disenteng trabaho. Obsolete na din po yung pananaw na komunista ang unyon. Napakadaming unyon sa Pilipinas, napakadaming federasyon para sabihin na lahat yun ay komunista. Marami po dito ay nagsusulong ng tunay na mga issues at advokasya ng mga manggagawa dahil ang pangunahing tinitingnan dito ay Workers' empowerment. Pagbibigay kapangyarihan sa ating mga manggagawa. Sabi din ng iba, <laughs> negosyo lang daw yung unyon. Eh napakaliit po ng dues na binabayad para pagkakitaan ang union dues na binabayad ng mga manggagawa, katumbas ng pagsusulong ng kanilang karapatan sa collective bargaining at pagkakaso laban sa kumpanya o kahit sino man para maisulong ang kanyang mga karapatan. So, hindi na daw kailangan ng union kasi pinoprovide naman ng kumpanya mga pangangailangan ng manggagawa. Nakakita na po ako ng manggagawa na 15 taon na sa loob ng kumpanya. At ang lahat ng increase na kanya natanggap ay kung ano lang ang increase na binibigay ng batas. Yung iba, tumaas ng piso, 2 piso sa minimum wage sa rehiyon. Kung ikaw ay 25 years old, yung minimum wage po natin ay hindi sapat para sa iyo. Di lalo na kung ika'y nagkapamilya. Ni hindi ho ito sapat para sa iyo bilang individual, hindi din sapat para makatugon sa pangangailangan ng iyong pamilya, lalo na pagka nagkaroon ka na ng mga anak. So, importante tingnan natin, ano ba ang interes ng kumpanya, ano ba ang interes ng mga manggagawa. Sa pamamagitan po ng union, gusto natin sabihin na sana naman tinutugunan ng kumpanya, kasabay ng pag-unlad ng kumpanya, ang mga pangangailangan, hindi lang sa ngayon, para sa kinabukasan ng mga manggagawa at ng kanyang pamilya. So, sa susunod po na paksa, pag-uusapan natin, ano ba yung LMC o yung Labor Management Council? May issue po kasi dyan. Sabi ng iba, importante, okay na yun pag may LMC, kahit wala ng union. Pero makikita niyo po sa ating presentasyon sa susunod na wala pa ding kapalit ang pagkakaroon ng union upang maisulong mga karapatan ng mga manggagawa. So kung may union, paano mag-organisa nito? So siguro sa susunod na video natin, yan yung ilan sa mga paksa na susubukan nating pag-usapan. Pero sa ngayon, kaya sabi ko po na importante na bigyang kakayahan, bigyang kapangyarihan ng mga manggagawa para sa interes ng kanyang sarili at ng kanyang pamilya at para na din sa ikaunlad ng kanyang kumpanya. Maraming salamat.